Epektibo ang mga ipinatutupad na mga programa ng Health Department para higit na mailapit at maging accessible sa publiko ang iba't ibang serbisyong pangkalusugan, gaya na lang ng Community-Based Health Initiative sa mga L G U. Narito ang ulat. Patuloy ang pagpapalakas ng Department of Health na maging accessible ang serbisyong pangkalusugan sa mga Pilipino. Kabilang narito ang epektibong pagpapatupad ng mga community-based health initiative sa tulong ng mga lokal na pamahalaan. Binigyang diin ng D O H na ang pagkakaroon ng malusog na komunidad ay higit pa sa implementasyon ng health programs. Nakatuon din ito sa iba't ibang bagay na nakakaapekto sa pangkalahatang kalusugan ng isang tao, tulad ng maayos at mabilis na pag-avail ng health service at hindi dapat nagiging rason ang kawalan ng pera.
Promoting and recognizing healthy communities means acknowledging the vital role that the local governance plays in shaping environments, policies, and behaviors in ways that promote collective well-being.
Dahil dito, ginawaran ng kampiyon sa kalusugan ng mga komunidad ng D O H ang Pasay City L G U. Ito ay nakabase sa Joint Administrative Order ng D O H kasama ang Department of Interior and Local Government. Sa bahagi ng Pasay City L G U, mahalaga na magkaroon ng sustainability sa mga polisiya na ipinatutupad sa mga programa ng D O H gaya ng Universal Healthcare.
Meron po tayong labintatlong health center kung saan nabibigay po ang lahat ng services na karapat-dapat naman na makuha po ng mga kababayan natin dito sa lungsod.
Ang mga health centers na yan ay maging parang maliliit na ospital na, na kung saan magkakaroon na po ito ng birthing or panganakan, yung mga iba't ibang laboratory examinations, even x-ray room may sarili ang aming health center.
Kabilang narito ang iba pang pasilidad gaya ng pagkakaroon ng botika sa bawat health center at iba pang pagbabago sa ospital ng lungsod.